Kamusta mga boss? <laughs> Nagbabalik. So ngayon pag-uusapan naman natin is iba naman. Ano nga ba yung mga gamot na ibinibigay pagka nagwawalay mga boss? So marami kasing nagtatanong sa atin ng ganyan, kung paano ba magwalay para maiwasan yung mga sakit-sakit sa mga alaga natin, maiwasan yung mga stress, lalo yung pinaka-basic, yung pagtatae. Basic lang pero pwedeng umubos ng baboy mo. Talaga, so importanteng ma, ma ano natin, ma, masolusyonan yung ganyang problema. So papaano nga ba yung pagwawalay dito? Okay, so tara't pag-usapan po natin yan sa ating video. So nag-consult siya kung pwede nang iwalay daw yung kanyang mga biik kasi naawa siya sa inahin kasi uh, masyado nang malakas dumede yung mga biik nila at nahirapan na daw yung inahin nila. So sabi ko sige, eh, pwede naman iwalay kahit pera kaadlaw pala to. twenty, uh, twenty-two days pa lang mga boss, naiwalay na nila yung mga biik nila. So para sa atin medyo maaga, ano, based on standard at ginagawa natin kasi tayo talaga uh, fix ako doon sa thirty days. Okay, so para naman uh, sa iba-ibang consideration, twenty-two days pa lang. So ginawa natin ng paraan kasi pagka ganyang kabata talaga or kaaga ang pagwawalay ng mga biik is very stressful yan, since yung mga biik is kailangan nakakondisyon kasi maaring magkaroon ng mga problema na pwede nating maging problema talaga pagka yung biik nagka-problema. So ano ba yung mga ginawa natin mga boss, ano? So very important, take note natin mga boss. Unang-una, bago kayo magwalay, kailangan malakas nang kumain ng feeds yung mga baboy ninyo at marunong na silang uminom sa drinker. Very important. Kasi kung malakas nga kumain pero di naman marunong uminom, isang problema pa yan. Kasi bakit po? Kasi yung tubig nila is lalagyan natin ng gamot. Ngayon kung hindi marunong uminom yung mga biik, ay problema yan. Kasi pagka nagkasakit siya, paano siyang magagamot kung hindi siya marunong uminom ng tubig na may gamot? So ang last resort natin dyan, magtuturok na naman tayo. So mas maigi sana kung uh, water medication lang or yung mga powder medication lang yung gagawin natin. So pero para magawa natin yan, kailangan dalawa yung ating uh, magawa. Marunong silang kumain at uminom. So malakas, hindi lang marunong, malakas talaga. Ito naman itong kumain, eighteen days pa lang from birth.
So that is eighteen, uh, eighteen days. So twenty-two days siya nagwalay. So apat na araw. So sabi ko, sige po, pwede nang iwalay yan. Pero kailangan talaga mag-ano tayo ng <clears throat> medication sa ano natin, drinker. So yun mga boss, yung priority ko na sinabi sa kanya is maglagay talaga ng powder na gamot sa kanyang inumin. So dito sa inumin mga boss. So yung sinabi ko sa kanya na gamot is yung Elec V at saka Amoxil V. Ngayon mga boss, alam nyo kasi pagka sa powder medication, sa prevention ng pagwawalay, para prevention sa mas-, mga sakit, maiwasan yung stress ng pagwawalay. So kailangan mag-prevention talaga tayo mga boss. Magano tayo ng mga, mga gamot. Kasi pagka hindi tayo nag-prevention, tas nagwalay tayo ng mga biik, may mga sakit na lalabas dyan kasi unang-una, hindi na sila nakakadede ng gatas ng inahin. So yung source nila ng antibodies galing sa inahin, galing sa gatas ng inahin, wala na sila. So yung mga bakterya is possible pumasok sa kanila at dumami, or yung mga bakterya mismo na nasa kanila is pwedeng dumami yon at yun na nagiging cause yun ng pagkakasakit ng mga biik natin. Lalo kung yung inyong nursery pen ay hindi nakaset up ng mga maayos, is baka merong mga bakterya na present dyan, is talaga yun yung magkukos ng mga sakit ng mga alaga natin. Pwede silang magtae, pwede silang magkaroon ng ubo, pwede magkaroon ng sipon. Marami yung magiging problem natin sa alaga. So pagka ganun na maraming naging problem sa alaga natin, napakadelikado. Lalo sa part ng ano, pag merong ubo. Yung ubo talaga yung pinakamahirap ko na ginagamot. Yung ubo kasi dito sa atin mga boss, lalo na sa amin, yung gamot sa ubo is hindi masyadong, ah, common. Medyo mahirap siyang hagilapin, kailangan mo pa mag-order. Okay, so ganun, medyo mahirap siya. Kaya kailangan doon na lang tayo sa prevention. Kasi kung sa treatment na mga boss, kailangan magturok, turok talaga, turok. Kasi pagka-powder, hindi na masyadong tumatalab. Matagal, baka bago tumalab yung, yung gamot sa baboy mo, is patay na yung baboy mo. So pag sa treatment ka na. So prevention muna tayo at saka Amoxil V. So para saan nga ba yung Elec V mga boss? Elec V kasi is a brand name ng electrolytes. So yung electrolytes mga boss ay para yan sa mga alaga natin para maiwasan yung stress.
Okay, so medyo mahangin mga boss ha. So stress mga boss cause ng weaning lag, yun nga yung pagwawalay. Uh, change in temperature mga boss. Kasi iba yung temperature pagka andun pa sila sa kanilang inahin. Kasi medyo may init doon. Ito, dito kasi wala. So kailangan talaga natin ng Elec V para uh, maiwasan yung mga stress sa mga biik. Tapos, um, maiwasan din yung mga dehydration mga boss. So electrolytes din ay nag, uh, naggagamot din yan ng dehydration ng mga piglets natin. So very important yan yung electrolytes mga boss para maiwasan yung mga stress, different kinds of stress sa alaga natin. Okay, so electrolytes. And yan din is naging prevention din mga boss sa pagtatae. Kasi yung electrolytes, pag-balance yan sa katawan ng baboy, is properly nadadigest yung mga pagkain. So once yung mga pagkain properly nadadigest ng baboy, so hindi nagkakaroon ng indigestion, in which yung indigestion mga boss, pagka hindi natutunawan yung baboy mo, yan na yung pagtatae mga boss. Caused by indigestion, caused by electrolytes imbalance. So kailangan yung Elec V. Sana po nagkakaintindihan <laughs> tayo kung bakit kailangan ng Elec V. Ngayon, bakit naman Amoxil V yung sinabi ko sa kanya na i-mix doon sa Elec V? So yung Amoxil V mga boss is an antibacterial or antibiotic. Antibacterial is the same term or the same as antibiotic mga boss. Pwede mo yang pagpalit-palitin na term. So gaya ng nirereklamo ng iba na hindi daw yan pwedeng pagpalit-palitin, mag-internet na lang kayo that uh, those terms are interchangeable. Pwede mong mapagpalit-palit. Basta alam mo lang yung konsepto kung bakit siya antibacterial or antibiotic mga boss. Okay? So yun, Amoxil V is antibiotic or antibacterial na ano siya, broad spectrum mga boss. So yun lang muna siguro kasi marami naman tayong ginagawa sa ating mga vlog. Uh, subaybayan na lang po ninyo mga boss. Basta yun lang muna yung mai-share natin ngayon.